Ang mga ilog sa Mindanao ay isang mahalagang bahagi ng heograpiya, kultura, at biodiversity ng bansa. Ang Mindanao ay tahanan ng maraming mga ilog na may iba't ibang laki, bawat isa ay may natatanging katangian. Ang mga ilog na ito ay may mahalagang papel sa heograpiya, kultura, at ekonomiya ng bansa. Mahalaga ang mga ito para sa patubig, transportasyon, at ang pangkalahatang kagalingan ng mga pamayanan na kanilang pinaglilingkuran. Ang mga ilog ay gumaganap din ng isang pangunahing papel sa Pilipinas, na nagsisilbing mga buhay para sa mga mahahalagang pag-andar tulad ng pagbibigay ng inuming tubig, pagpapadali sa agrikultura, at pagsuporta sa mga lokal na industriya. Ang mga ito ay integral sa mga sistema ng patubig na nagpapanatili ng mga komunidad at nag-aalok ng mahalagang mga pagkakataon sa pangingisda, na nagbibigay ng mga kabuhayan para sa hindi mabilang na mga mangingisda. 10 pinakamahabang ilog sa Mindanao. 10. Kabacan River. Ang Kabacan River ay isang ilog sa lalawigan ng Cotabato. Ito ay isang tributary ng Pulangi River, na naglalabas sa Kayaga, Kabacan, at Cotabato. Ang Kabacan sa Cotabato ay may malawak na lugar ng bukid. Ang bawat mahalagang ahente ay dapat ipagkaloob upang suportahan ang pagpapakain ng mga pananim at magbunga ng mas maraming pagkakataon sa paggawa. Ang Kabacan ay may malawak, masalimuot na sistema ng tubig na nagbibigay ng pagpapakain sa maraming uri ng mga pananim na matagpuan sa buong munisipalidad ng Kabacan. Ang pag-ikot mula sa dakilang Rio Grande de Mindanao na dumadaloy patungo sa mga ilog ng Pulangi at Kabacan, at sa pamamagitan ng masalimuot na sistema ng patubig, ang tubig ay mahusay at pantay na ipinamamahagi sa buong bukid ng munisipyo ng Kabacan. Sa gayon ay tiyak na itinuturing na ang paggawa ng mga pananim sa munisipyo na ito ay nasa pinakamabuting antas. 9. Simuay River. Ang Simuay River ay isang ilog sa Province of Maguindanao, Autonomous Region in Muslim Mindanao, kasama ang pinagmulan nito sa Lanao del Sur sa saklaw ng Piapayungan, at ang bibig nito ay nasa Illana Bay sa pamamagitan ng Mindanao River. Ito ay may kabuuang haba ng 80 kilometro, o 50 milya. Ang Simuay River ay isang nakanavigate na ilog na tumatakbo sa mga munisipyo ng Sultan Kudarat at Sultan Mastura sa Pilipinas.
8. Cagayan de Oro River. Ang Cagayan River, na kilala rin bilang Cagayan de Oro River, ay isa sa mga ilog na dumadaloy sa hilagang gitnang bahagi ng isla ng Mindanao. Ang ilog ay may mga headwater sa Kalatungan Mountain Range at Kitanglad Mountain Range na matatagpuan sa gitnang bahagi ng lalawigan ng Bukidnon. Ito ay dumadaloy sa mga munisipyo ng Talakag, Baungon, at Lebon, na nagkokonekta sa mga tributaries sa daan. Ito ay may kabuuang haba ng 90 kilometro, o 56 na milya. Ang river ay isang napakatanyag na site para sa whitewater rafting sa Pilipinas at na-promote ng Kagawaran ng Turismo bilang pangunahing pang-akit ng turista ng Cagayan de Oro. Ang river ay isang kilalang tubig sa Mindanao, na may mahalagang papel sa parehong pang-ekonomiya at kulturang aspeto ng rehiyon. Ang pag-unat ng humigit kumulang na 90 kilometro, niranggo ito sa pinakamahabang mga ilog sa Mindanao. Nagmula-mula sa saklaw ng bundok ng Kalatungan sa lalawigan ng Bukidnon, ang watercourse na ito ay patungo rin sa Macajalar Bay. 7. Taguluan River. Ang Taguluan River ay ang ika-13 pinakamalaking sistema ng ilog sa Pilipinas sa mga tuntunin ng laki ng tubig, tulad ng inuri ng National Water Resources Board. Mayroon itong tinansyang drainage area na 1,704 square kilometers na sumasakop sa mga lalawigan ng Bukidnon at Misamis Oriental. Ito ay may haba na 106 na kilometro, o 66 na milya mula sa pinagmulan nito sa lungsod ng Malaybalay sa lalawigan ng Bukidnon. Nagsisimula ito malapit sa lungsod Malaybalay sa Bukidnon, na kinakalapan nito ang mga agos mula sa dalasdis ng bundok Kitanglad, bago dumaloy pahilaga at bumuhos sa Lake Macajalar sa bayan ng Taguluan, Misamis Oriental. Mayroon itong river basin na 1,704 square kilometers ang lawak. Isa sa pinakamagandang ilog sa Bukidnon, dumadaloy ito sa gitna ng mga matataas na kabundukan ng Bukidnon. Nag-aalok ang nakatagong hiyas na ito hindi lamang nakamamanghang tanawin ng magagandang tanawin kundi pati na rin ang isang malawak na hanay ng mga aktibidad ng tubig at mga pagkakataon para sa paggalugad ng kalikasan. Habang nakikipagsapalaran ka sa kahabaan ng Taguluan River, maaakit ka sa pamamagitan ng marilag na mga landscape nito, na sumasaklaw sa Malagu Greenery, Towering Cliffs, at ang crystal clear na tubig na kaaya-aya na lumilitaw sa rehiyon.
6. Buluan River. Ang Buluan River ay isang itim na ilog sa lalawigan ng Maguindanao at Sultan Kudarat sa isla ng Mindanao. Matatagpuan sa Buluan Joint ng Liguasan Marsh Stream ng Rio Grande de Mindanao. Ang kabuuang haba ng sistema ng Buluan River kabilang ang Upper Palian River ay 109 na kilometro, o 68 milya. Isa sa pinakakilala dito ay ang Buluan Lake na isa din sa pinakamalaking lawa sa lungsod ng Mindanao. 5. Allah River. Ang Allah River ay dumadaloy sa Allah Valley sa isla ng Mindanao sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa mga lalawigan ng South Cotabato, Sultan Kudarat at Maguindanao. Ang pangalan ng ilog ay maaaring nagmula sa salita ng Allah mismo, na siyang kahulugan ng Diyos sa Arabic. Ang Allah River sa Mindanao ay humigit kumulang na 120 kilometro, o 75 milya ang haba. Ang mga mapagkukunan nito ay Surallah, Lake Holon, at Lake Sebu. Kasama sa mga tributaryo nito ang Kapungkong River at ang Gao River, at napasok ito sa ilog ng Mindanao. Ito ay bahagyang kinokontrol ng Allah River Irrigation Project, na kasama ang ilang mga dam. 4. Davao River. Ang Davao River ay ang pangatlong pinakamalaking ilog sa pamamagitan ng drainage basin sa katimugang Pilipinas sa isla ng Mindanao. Nag-drains ito ng isang lugar na higit sa 1,700 square kilometers na may kabuuang haba ng 170 kilometro, o 110 milya. Ang pangunahing mga mapagkukunan ng inuming tubig para sa Davao City ay nasa kalapit na Talomo Watershed. Ang mga mapagkukunang ito ay nasa ilalim ng presyon at ang Davao River Basin ay malamang na kinakailangan para sa abstraction ng tubig sa malapit na hinaharap. 3. Pulangi River. Ito ang pinakamahabang ilog sa Bukidnon at ang ika-apat na pinakamahabang ilog sa Pilipinas, na may haba na 320 kilometers, o 199 na milya. Ang mga headwaters nito ay matatagpuan sa hilagang silangan na bahagi ng Bukidnon at isa sa mga pangunahing tributaries ng Rio Grande de Mindanao. Dumadaloy ito sa karamihan ng mga lungsod at bayan ng Bukidnon, dumadaloy din ito sa karamihan ng mga lungsod at munisipyo ng lalawigan at ang bibig nito ay nasa Rio Grande de Mindanao. Ang Manupali River ay isang pangunahing tributary ng ilog ng Pulangi, na nagsisimula sa mga bundok ng Lantapan, Bukidnon, at kinuha ang mga tributaries mula sa Kalatungan at Kitanglad Mountain Ranges sa daan. Ito ay isang likas na hangganan sa pagitan ng Valencia City at Lantapan. Dumadaloy ito sa silangan patungo sa lungsod ng Malaybalay bago kumonekta sa ilog ng Pulangi sa Valencia City.
2. Agusan River. Ang Agusan River ay ang pangatlong pinakamahabang ilog sa Pilipinas, na ipinagmamalaki ang haba ng 349 na kilometro, o 217 milya. Habang ang mga headwaters ay matatagpuan sa mga bundok ng Davao de Oro, malapit sa hangganan kasama ang Davao Oriental at silangan ng Tagum. Ang karamihan ng ilog ay dumadaloy sa rehiyon ng Caraga at dumadaloy sa Butuan Bay sa bibig nito sa Butuan City. Ang isa sa mga kilalang tampok sa Agusan River Basin ay ang pagkakaroon ng Agusan Marsh na sumasakop sa isang kabuoang lugar na 19,197 ektarya. Naghahain ang marsh ng isang palanggana sa pagpapanatili ng baha para sa ilog ng Agusan, na pinuputol ang mataas na paglabas ng tubig na nagdudulot ng mga baha ng flash sa mas mababang pag-abot ng ilog. 1. Rio Grande de Mindanao. Ang Mindanao River, ang pangalawang pinakamahabang ilog sa Pilipinas, na sumusukat sa 373 kilometro, o 232 milya ang haba. Ang pinagmulan nito ay matatagpuan sa Central Mindanao Highlands, partikular sa hilagang silangan na bahagi ng Bukidnon, kung saan ito ay kilala bilang Pulangi River. Ito ay dumadaloy sa pamamagitan ng mga lalawigan ng Bukidnon, Maguindanao, at Cotabato, at pagkatapos ay nagpasok sa Alona Bay kasama ang bibig nito na matatagpuan sa Cotabato City. Ang mga sentro ng populasyon sa tabi ng ilog ay kasama ang Cotabato City, Datu Piang at Midsayap. Ang tubig ng ilog ay mahalaga para sa agrikultura ng rehiyon, na sumusuporta sa kabuhayan ng maraming magsasaka at komunidad. Nagbibigay ito ng tubig para sa patubig at nagpapanatili ng iba't ibang mga pananim at plantasyon, na nag-aambag sa produktibo ng agrikultura ng Mindanao.